JM. Si JM yung nakakilala sa kanya. So mali pala yung sinabi ni JM.
Wala akong kakilala doon. Nakaupo lang talaga ako.
Ah, okay.
Kasi nakisama, di ba sabi last, ano, one time, big time?
Sige, sige.
First, unang-una ko talagang sumali noon. Sabi, sasali ako, sabi ko. Tapos nakaupo na yung babae doon.
Kasi kung totoo po na DDS vlogger ka po, you are welcome to us.
Oo.
Di ba?
Talaga naman.
Welcome!
Yes, yes, yes.
Yes, welcome. Sige, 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 sige.
Kung confirm kang DDS vlogger, tara na, punta na rito, balik ka rito.
Confirm, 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 confirm.
<laughs>
Maraming salamat, ate.
Tapos ano ba yung sabi na TikTok?
Welcome to the DDS Vloggers.
Wala po akong TikTok.
Hindi ko lang alam.
Tinanong kita kanina eh. Anong pangalan mo sa TikTok?
Kanina?
So, ayan guys.
Kanina.
So confirm pala
Nanervyos
Sabi mo.
guys na ano
na do. Siguro ano nang nasagot ko nung nauuna siguro kaya na-nervyos na ako, pinapakabot niyo na ako.
DDS vlogger. It's okay, it's okay. Walang ano, walang ano guys.
Ito naman. Eh kasi yung ano ko dyan, puro Duterte dyan.
Oh, balik tayo doon, balik tayo doon.
Kaya lang naman ako na ganyan-ganyan kasi
Oo, te.
Balik
i-upload ko.
Hindi, huwag kang
tayo doon, balik tayo doon.
Ate, okay, ganito po.
matakot. Nasa likod mo kami.
Oh, ano?
Pasensya ka na po, no, kung medyo siguro.
So, wag niyo naman ipalabas dyan kasi
Oh, sige.
Ayan, kababayan.
Balik ka rito tayo, balik ka, balik ka para
ipalabas dyan.
Balik na lang.
Balik ka, balik ka.
Confirm naman pala. Ayan.
Let's go, let's go, let's go.
Solid Duterte.
Hindi, napagkamalan lang si ate.
Ano nangyari, sir? Ano nangyari?
Patago. Ay, nagbablog siya patago.
Pala ng nag-spy po.
Ah, nagkamalan pala nila.
May naggulo dyan noon, kaya pinaalis ng mga pulis. Ah, nandiyan ka noon.
Si JM, si JM.
Ano bang kwento noon? Anong kwento noon?
O sige.
Ipaliwanag mo kay JM. Mag-uusap kayo ni JM. Kasi si JM yung ano eh.
Sabi ko sila Sara ko.
Oo.
Kilala yung babae.
Ah, hindi mo kakilala.
Uy, hindi ko kakilala. Sabi ko nga sa'yo, alas 6 ako dumating ng umaga.
Oo. Oo. Oo.
Nandun ko na sila.
Oo.
Umupo na rin ako kasi nakakuha na naman ako akong kasama doon sa siguro na nakasama.
Ah, okay.
Sayaw-sayaw na sila. Kaya kanina, takip na kasi nahiya na ako ikalabas ko sa mga ano.
Kaya,
Grabe ang iyak ko yan.
okay na, napatunayan, sir. Napatunayan. Balik siya doon sa amin.
Davao po.
Oh, taga Davao pala mga kababayan.
So nagkamalan pala nila na spy guys. Kasi nagbablog daw siya, ano, patago. So akala kasi ng mga DDS vlogger is nag-i-espiya siya sa rally. So kinumpirm nila guys na hindi siya nag-i-espiya. Kasi ano din kasi siya guys eh, naka-hood. Tapos naka-face mask, nakatago talaga yung mukha niya guys. Tapos nagbablog daw siya is nasa malayo. So hindi na natin naabutan guys yung nangyari. Pero tingin ko guys kasi parang hinabol nila ng mga DDS vlogger. Kasi isipin mo nandun yung pwesto ng mga nagrally pero umabot sila dun, no.
Yan, umabot sila doon. Ang layo guys, <laughs> anong inabutan nila. Ayan. So mukhang hinabol talaga nila guys. So buti na lang eh hindi siya spy kasi kukuyugin talaga siya. Kasi pangit naman yung ganun guys, yung pupunta ka dito para siraan mo yung pagtipon-tipon nila dito, di ba? So bakit kailangan nilang siraan? Pwede naman sila mag-vlog dito guys, pero wala namang ano, wala namang siraan. Ayan tuloy.
Oh, taga Davao. From Davao, pumunta pa dito. Oo. Eto, sa madaling salita, napagbintangan lang siya.
Okay.
Okay.
Ayan, malinaw.
Paliwanag. Oh.
Malinaw, malinaw.
Duterte! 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 Okay na, okay na, okay na.
Wala ka nang kapatid, wala ka nang kaba.
Wala, oh. Lahat yan, ikat, ikat niyo, tapon niyo yung mga video niya. Tapon niyo,
Pinaliwanag na namin lahat.
Oo, paliwanag niyo, paliwanag niyo.
So, dumadami na naman pala sila dito guys. Ayun oh. Ilang araw din tumahimik to guys. Ayan, mga security guards nandito na. So nandito rin pala si ano, si Morales. So ngayong araw guys, nagbalikan na naman sila. Yung mga nagtitipon-tipon. Pero nandun pa rin yung mga kapulisan guys eh, doon sa may EDSA Shrine. So hindi sila makapwesto doon, kaya dito sila pumwesto sa entrance ng Robinson. Ayun, ang dami na naman nila guys oh. Ilang araw din tumahimik guys eh, so mga 3 or 4 na araw o 2 araw. Biglang tumahimik yung EDSA Shrine. So ngayon naman, ito na naman sila guys para suportahan si Vice President Sara Duterte. Seryoso sa buhay ah. Galing ako doon. Galing ako doon.
Madami na naman sila guys. Ang problema dito, kasi entrance nga to ng Robinson. Buti hindi sila sinisita ng mga ano, ng mga security guard ng Robinson. Dahil nga hinarangan yung EDSA Shrine ng mga kapulisan. Dito natin malalaman guys bukas kung merong fair na mangyayari. Kasi may nabalitaan ako na magkakaroon daw ng rally yung mga kabila, yung mga loyalist supporter or Marcos supporter. Kaya magkakaroon sila ng rally bukas. Dito natin malalaman guys kung papasukin sila doon sa may mismo ng EDSA Shrine. Pag pinayagan sila, so ibig sabihin guys, may ano, ang tawag dito, may kinikilingan. 'Di ba? Kasi ito simula simula talaga guys, hindi sila nakaapak doon sa EDSA Shrine. So hanggang sa gilid lang sila. Tapos nung nagbabalak silang manalangin, eh hinarang pa sila ng mga kapulisan. So dito natin malalaman bukas guys na kung papayagan sila dun mismo malapit sa EDSA Shrine.